Mga mulupyo, sa nakbayan sa Danao, mahinang pun sa pagpatuman unya sa Sugboswak. Buswak, kunang pagbahin sa Archdiocese of Cebu, ngatuna sa ka mga diocese. Ano ang report? Nasayod na ang mga mulupyo sa Dakbayan sa Danaw sa Santo Tomas de Villanueva Parish sa Dakbayan sa Danao nga mauna unyay mamahimong katedral sa higayon nga maumol na ang Diocese sa Cebu North din ang Dakbayan mo'y unyay sentro ni ini. Pipila ka mga candle vendors sa Santo Tomas de Villanueva Parish nasayod na ni ini o mahinang po silang nagpaabot sa katumanan ni ini. Ang Danao oh, Katedral dumu, dumu. Dumu, dumu. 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 Na ah, Danao. na mo. na mo alam, wala, wala ra mo laye na mo mag-uol nga. Layo na yung ubis po. Wala. Wala ra. Wala. Ano man kay? Malipay mo? <laughs> <laughs> samtang gipahibaw ni Bishop Marcelino Antonio Maralit Jr., Bishop o of Chairman sa Episcopal Commission on Social Communication sa Catholic Bishops Conference of the Philippines nga wala pa endorsement ang CBCP sa plano sa Archdiocese of Cebu kabahin sa Sugbuswak. Apan naalang sa obispo, makahatag og kaayuhan sa mga parikyano sa Sugbu kung mamahimo ng tulo ka diocese ang labing dakong Archdiocese sa Tibok Nason, ang Archdiocese of Cebu. I get to visit all barangays Because it's a small diocese. I do not know how they do it here in, Cebu. Cebuha. Ako, I, I, I'm am so amazed. When he of 600 or 800 sa Christmas Fellowship sa Church Beat Report, gipadayag ni Arsobispo sa Subo Jose Palma nga sa tigom sa CBCP Karumbuana, ilan ang iduso ang pagbahin sa Archdiocese of Cebu ngadto na sa tulo ka mga dioceses. Iyang giangkon nga doon mga pari nga nabalaka sa plano apan alang sa Arsobispo mas bugat og daghan ang kaayuhan nga mahatag kung mabahin na sa tulo ka diocese ang Archdiocese of Cebu nang hinaot ang arsobispo ng matapos ang proseso sa dili pa isip arsobispo sa Sugbo. Marso karong iga sa ulogo ni Palma ang iyang ika-74 anyos o sa katuig sa tili pa ang 75 anyos nga retirement age sa mga obispo sa nasod. Samtang ang Diocese sa Cebu South magbasi sa dakbayan sa Karkar. Subay ni Ini, gihangyo ni Palma si Archbishop Charles John Brown to the Philippines nga motudlo og Archbishop Coachator nga mo'y musiguro nga mapatuman gihapon ang sugbuswak sa higayon nga mortero na siya sa iyang katungdanan. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggiabella. Balitang Misdak